Yo, what's up guys? Muli nagbabalik. So same day editing lang to guys, no? So medyo hard na kami ni Bro Rex, pero okay lang. Gusto namin pakita sa inyo kung anong ginagawa namin ngayon. And anong gagawin natin bro ngayon?
Pupurga kami. Ginabi na kami sa pagpurga.
Ayan, <laughs> ginabi namin sa pagpurga, no? So bago nyo purgahan guys yung mga kalapate, kailangan di muna sila kumain. Kasi pag pinurgahan nyo sila kumain sila, ilalabas lang nila yung mga kinain nila. Ayan, ito yung gamit namin pampurga guys. Rock Dove Astig. So yan guys, no? So huwag nyo kalimutan isawsaw muna sa tubig. So pinupurga namin sila para pag binigyan namin sila ng probiotics at vitamins, mag-take effect. Kasi kapag hindi namin sila pinurga, ano mangyayari Lon TV?
Ah, ano ba, Rex?
Kakain lang na yung bulating nasa tiyan nila.
Yun, bulating nasa dyan din nila.
Kalimutan ko.
Ayun. Nung ano kasi nag-aaral sila ng TV, nung pinag-usapan yung tungkol sa purga, wala siya na sa classroom.
Saka hindi uso sa amin yung purga.
Isang capsule, sawsaw,
Ah, naalala ko na to.
tapos papasubo. Yan po. Papasubo sa mga breeder natin guys, no? Medyo ano to, palaban tong isa. Ayaw niya. Ayun, napilitan.
May ano eh.
Nalunok na. Ayan guys.
The next day.
Yo, what's up guys? At ngayong araw na to, i-check natin guys kung dumumi ba at sumuka yung mga kalapati natin dahil kagabi, pinurga natin sila using the Rock Dove. Ito po, using Rock Dove Astig. Ayan guys. Oops, ay mag-focus. So ito po gamit natin, Rock Dove Astig, no? Rock Dove, baka naman. Baka naman. So ayan guys, check natin. So as you can see, may mga green sa ilalim. Ayan, makikita niyo yung mga green. Yung gano'n may focus eh. Ayan, ito yung green. Yan po yung mucus o yung nilabas nila sa purga. No? So far, wala naman ako nakikita bulate. Siguro yung ibang bulate dito, nadurog na. Yan, baka nadurog na yung mga bulate. Yan po yung resulta ng purga. Nilabas nila yan. Yan, baka natunaw na sa gamot yung mga bulate. Napakahalaga guys ng conditioning sa breeding kasi pag nakakondisyon ang kalapate, maganda yung kalalabasan ng kanilang mga anak. Parang sa tao, pag ang tao unhealthy, may sakit, sakitin at hindi maganda yung condition, at nagtry silang mag-honeymoon, gumawa ng anak, mag-sex, gumawa ng baby, ang kalalabasan nun, either hindi mabuntis yung babae kasi Yung sperm niya mahina eh. Or baka maging abnormal yung baby or mahina yung katawan ng baby, sakitin. Kaya mahalaga nakakondisyon yung katawan ng tao, no? Maganda yung kanyang health bago sila mag-reproduce ng anak. Maganda din sa kalapate guys, no? Kung gusto natin makakuha ng mga strong young birds, gusto natin makakuha ng malakas na katawan ng mga anak ng kalapate, kailangan yung mga magulang nila nakakondisyon, malakas yung katawan, naka-cleansing, naka-probiotics, naka-vitamins and minerals, yun ang mahalaga. So, ang tawag doon, conditioning. So, meron tayong conditioning program, no? Ayan, makikita mo na naka-condition na yung kalapate kapag maganda yung kanyang itsura. Maganda yung kanyang balahibo, yung kanyang katawan, buo, no? At yung tindig niya maganda. So, ganun, makikita natin naka-condition. So, so far, mukhang kahit hindi pa namin sila i-vitamins, naka-condition naman sila, pero mas maganda, makasigurado, baka mamaya, eh, may namimiss kami, no? So, to be sure, kinleansing talaga namin sila. Alright. So, yun lang guys, no? Alright guys, it's bilad time. Bibilad sila ngayon guys, no? Kasi hindi sila inabutan ng sunlight dun sa breeding room namin guys, no? Yung dalawang pares namin, naabutan naman sila ng araw. Pero ito kasi nasa ilalim eh, hindi sila maabutan. So nilabas ko sila rito para at least makakuha sila ng sunlight. So napakahalaga yan sa mga birds, no? It's a good thing na sila naaarawan. Ayun, no? Hindi ka nag-uunat siya. Maganda sa kalusugan nila yan. Sunlight. Vitamin D. Dulok. <laughs> Anong ba ang gagawin natin ngayon, bro?
Spray kami sa kalapate.
Ayun.
Pangpalis ng hanip.
Oo, ng kuto, no? Ng mga parasites.
Ito.
Alright, so yan po guys, no? As you can see, kita natin.
Mga breeder namin.
Ayan, breeder namin guys. Binibilad muna sa araw. Okay, sige. At ito po yung loft namin guys, natapos na.
Pataas yun. Dahan-dahan, tapos patak mga
Ayan, si Lon TV ito. Kukunin niya muna yung isa namin breeder. Ayan. Ano pa nagamit natin, Rex?
Ito.
Ayan, baka naman.
Cermite. <laughs>
Zero mite, baka naman, zero mite.
Zero mite.
Pantanggal ng kuto. Ayan po guys, kukunin naman ni Lon TV yung isa pa namin breeder. Yung Roger Florizone guys, oh. Maganda yung katawan nila. Guys.
Dili!
Pag na-sprayan ka, magkakakuto ka, sige.
Yeah.
Yan guys, third naman na kapaliguan guys, yung hen. Hen na Roger Florizone kuto.
Mahalaga rin guys, may behave na bata. <laughs> Anak, ikaw, pag ikaw nahulog ka dyan, sige ka. Okay guys, this time, ilalabas naman ni Lon TV guys yung inbreed Van Bondarin na bigay din ni Pastor Emerson na was Arc Loft. Ayan po. Alright, next in line naman guys, yung Japan line. Ang gamot, pangontra. Meron siya bro, mites.
Ayun o.
Meron din no, gumagapang. Yan guys, so tapos nang paliguan yung mga kalapate. As you can see guys, ayan po. Natutuyo na sila. Napreskuhan sila guys. Ayan. So, importante guys sa conditioning yung pagpapaligo. Bro, ano ba yung benefit bro ng pag pinaliguan yung kalapate?
Para matanggal yung mga kuto nila.
Ayun, tapos marirelax sila no. Yo, what's up guys? At muli kami nagbabalik guys. JRM Loft guys, ayan. And this time bro, anong gagawin kasi natin?
Piliin natin yung mga nanalo.
Oo, yung winner sa ating giveaway, no? Yung mga sumubaybay sa JRM Loft. As you can remember, si Ninang Jaisel ay nagkaroon ng pag-giveaway, no, sa kanyang channel. Pero sabi niya sa amin, dito daw namin i-announce yung magiging winner. So this is the announcement of the winner. So bro, mauna na ako, no? Yung napili ko.
Sige, sige.
Meron ako tatlo napili eh. Ikaw meron ka dalawa yata napili, no?
Oo.
Talagang totoo ba yung dalawa na yan?
Hindi ko lang yung isa. <laughs>
<laughs> Malalaman natin kung sino yung isa na yon, no? Shoutout natin mamaya. Okay. So sa akin napili ko guys, si Luke Asentista. Ayun, basta something, lagi ko nakakalimutan yung apelyido ni Luke, no? Pero yun, Luke Asentista yung pangalan niya. So natutuwa ako sa kanya kasi napaka-genuine ng mga comments niya, no? Hindi lang siya nag-comment dahil sa giveaway, kundi na pinapanood talaga niya yung video, naiintindihan niya, and he is also learning according to him. So masaya ako doon, no? At siya yung napili ko sa giveaway, isa sa napili ko. Luke Asentista, pangalawa naman sa akin si Devina Rivas kasi nanatili din siya eh. Tas yung mga comments niya maganda, talagang may sense, no? Hindi lang basta sana manalo po sa giveaway, yung ganun, no? Although okay naman yun, pero syempre mas makikita mo naman yung talagang totoo na nagko-comment. And then yung huli ko, pangatlo ko, napili ay si Eunice Marie Varquez, no? Dahil yan, napaka-consistent. Lagi siya ang first comment, no? Tuwing mag-upload kami, makikita namin lagi na, uy, ito, nag-comment na naman si Eunice, no? Lagi siya nauuna sa comment section. So, Eunice, congratulations sa inyong tatlo. Congratulations. So, Rex, sino na naman sa'yo, bro?
Pili ko si Rohani D.
Rohani D. Bakit si Rohani D napili mo?
Oo. Madalas mag-comment.
Oo, madalas pag...
Isa pa.
<laughs> Sino ba?
<laughs> Si Chris PTV.
<laughs> Bakit napili mo? Totoo ba yan? Totoo ba yun sa atin? Baka mamaya nagko-comment lang yun para sa premyo, ha?
<laughs> Siguro. <laughs>
<laughs> Pero, gagalangin natin kasi napili ni Bro Rex, eh.
Oo.
Si Crispy TV, di ba?
Chris PTV.
Oo.
Napakapalad mo.
<laughs> So yan guys, no? Yun po yung lima namin na pili, no? At thank you so much sa patuloy na pagsuporta. So sana sumuporta pa kayo dahil meron pa pong parating na mga giveaways. Depende kung may budget pa si Ninang, no? Para sa amin, no? Pero kung meron pa, thank you po, no? Baka naman. So wala si Lon TV ngayon. Nasaan ba si Lon TV?
Nagluluto siya. Tayo nakabantay.
Akala ko kasi pinuntahan si ano eh, si Mitch eh.
<laughs> Shout out Mitch.
<laughs> Shout out Mitch, no?
<laughs>
Boto kami para sa'yo. <laughs> Ayan, see you again guys. Thank you so much.